Meron bang lugar ang pagpapatawad?
Actually, mahal pa rin namin sila dahil 44 years kami magkakasama eh.
Mm.
Sila lang hindi kami mahal. Ganun lang yun eh. Wala kaming sama ng loob sa kanila, kaya lang sila dapat nga magrespeto naman. Pagbigyan naman nila kami dahil uugod-ugod na kami.
<laughs>
Grabe naman yung uugod-ugod. <laughs>
Hindi, hindi.
Hindi pa naman.
Laban, laban lang. Hindi, hindi, hindi. May ganun lang, ganun ang sitwasyon eh. Hindi, wala kaming ano. Ang tagal namin magkakasama, pambihira.
Thank you.
Kumbaga, ito usapang legal lang, usapang moral, eh, pagpapatawad. Wala namang,
Wala, wala.
walang kailangan patawarin. Ilagay lang sa tama.
Walang,
Ilagay lang sa tama.
Mas maganda kung lalapit sa inyo at hihingi rin ng tawad, di ba?
kahit check na lang, okay lang.
Eh,
Ah, okay. <laughs>
Wala nga.
hindi kami humihingi ng ano, ng kahit ano.
Wala, wala, wala.
Oh, hinihingi lang namin respeto.
Basta
Yan lang.
lumingon na lang sila sa mga pinagsamahan namin, tapos, yun, bigay na lang nila yung tamang respeto. At pag nagkita kami, hello, ganun. Wala, wala yun, wala sa amin.
Kung mag-hello.
O de, wrong number. Wala lang.
<laughs>